Pagka kuwan, linisin natin ito sa duty ko sunod.
Sige.
Ating titirahin sa patay na oras.
Merong ano dyan eh, yung mga pang chemical ba? Chemical.
Parang mas mar... Okay ba to, pare? Parang di pa...
Patay ba? Yung si ano mo nga? Wala.
Meron, natulo eh.
Meron. Ah, patay na naman ang kaning bahog nito. Okay.
Yung malakas.
Tumutunog-tunog pa.
Oo.
Ano maganda niya, takpan o ano?
Ah, siguro yan.
Kaya lang baka masunog yan pag uh, ano.
Oo. Ito, ang papalitan. Mamaya na.
Mamaya na yun. Di pa siya nakain.
eleven thirty pa. Wala to.
Ha? Patay?
Parang oh. Oh, hindi naman na.